Nga, titingnan natin kung gising na si Bibi Enzo. Ay! Gising na pala ang Bibi Enzo ba? Ay! Nakadikwatro pa ang pitoy. Ay! Gising na pala ang Bibi Enzo namin ba? Ay! Gising na pala ang Bibi Enzo namin ba? Nagmuni-muni lang. Ay! Nagkisi-kisi ba? Oh. Ay! Gising na pala ang Bibi Enzo namin ba? Good boy ah. Hindi nagpunta sa labas ha. Ay! Gising na pala ang Bibi Enzo namin ba? Nagkisi-kisi lang. Good boy ah. Nagmuni-muni lang ang pitoy-pitoy ah. Good boy ang Bibi Enzo namin ah. Tagal ng sleep ng Bibi Enzo namin ba? Good boy. Good boy ang Bibi Enzo namin ay. Oh? Oh? <laughs> Nagkisi-kisi lang ah. Oh. Oh. Kita niyo? Oh. Good boy.